Magandang umaga po sa inyong lahat. Magkape at pandasal na po tayo. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan natin, ang Diyos lamang ang nananatili. Marami tayong pinagsisikapan sa buhay at mabuti po ang ganitong pagsisikap. Dahil sa pagmamahal sa pamilya at sa bayan, nagpupunyagi tayo para sa edukasyon, sa maayos na bahay, malusog na pagkain at pangangatawan. Hindi rin masama kung may mga pangarap na maabot ang isang maunlad na negosyo o matibay na investment. Gawang makatao at makadiyos ang paunlarin ang buhay. Samantalang nagsisikap po tayo, huwag din nating kalimutan na lahat ng bagay ay may hangganan. Lilipas din ang lahat. Pati ang pinakamatayog na naabot natin ay may katapusan din. Hindi natin maaaring gawing pundasyon ng buhay ang mga nararating at naaabot natin. Tanging Diyos lamang ang mananatili. Kahit maglaho na ang lahat ng ating nagawa, kapag nakakapit tayo sa Diyos, hindi tayo guguho. Nakatayo tayo sa matibay na pundasyon. O Diyos, huwag mong itulot na mawalay kami sa iyo, dahil Ikaw lamang ang nananatili sa pabago-bagong mundo. Amen.